Talong. Una lang kay Brandy.
Grande también.
Eh, yan. Ayan.
Charros.
Ayan.
Y saging.
Morning guys, welcome muli sa aking YouTube channel. At na uh, palakad na tayo sa ngayong araw, tatapusin na natin ang trabaho para bukas din ako babalik. Ayan guys, bakit na tayo at kausap ko yung guardian. Ayan guys, okay na. Tama na yan. At uh, inayos ko na lahat yung ano, yung mga dapat ayusin bago tayo bumaba para hindi na tayo bumalik bukas. Yan guys, uh, pauwi na tayo. twelve o'clock na. At uh, baka bukas isang oras na lang ang gagawin ko. Sisilip lang ako tapos yung secure yung bahay para wala tayong makalimutan na nakasaksak or naiwang mga gamit sa labas para sigurado maganda ang pagkatrabaho natin. Guys, kain na tayo bago pahinga. Dito ulit kami sa labas guys at uh, titingin kung anong may ulam ngayong gabi. Titingin tayo dito sa Philippine Store kung anong lutong ulam. Ayan, madilim, umuulan na naman. Ganitong panahon na ganitong December, ganito talaga ang panahon niya. November, December. Yung papasok ng November, ganito parang sa atin, no? Yung kulimlim. Yung kulimlim lagi siya. Pagdating ng mahal na ano, All Saints Day. Un- undas, kung tawagin. Ganito rin dito sa France, sa Paris, ang panahon. Kulimlim, umuulan, at uh, minsan may araw. Store dito, yung pangalan, A N R. Dito sa Milamuet. Yan guys, uh, bibili lang kami ng talong. Nakakuha na kami ng daing na bangus dito sa Philippine Store. Ano yan, boneless, babad na sa suka to. Magpiprito kami ng talong at may bagoong alamang kami doon. Tamang-tama. Daming kain na naman ito guys. Dito kami bibili ng, ano, ng talong sa Gosala. Sa pinakamahal na <laughs> bilihin dito sa Lamut. At ito katabi namin yung Lam McDo. Kain muna rin ng McDo bago umuwi. Ang pomelo, kiwi, at iba't ibang sari-saring kamatis. Yung kamatis na ginagawang salad. Guys, pasok tayo Sa McDo, merienda daw. Merci.
Baka Miguel.
Ça marche pas, ici. Coca.
Tama-tama, cinco euros.
five euro lang yung sandwich, dalawa na. May coca na, may french fries na. five euro lang. Economy, economy tayo. Ayan, nalalabas yung papel dito. At doon babayaran sa counter.
Thank you, babe.
Ayan. Kain tayo guys. Marami kasing tao kanina. Dikit.
Hmm?
Kaya ngayon lang nag-video.
Nabuhat ako may. <laughs> Ano kapay lo? Ah. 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 Kaya ba? Labo. Yan ebidensya.
Andito na kami. At uh, ayusin ko lang itong piprituhin kong daing na bangus. Ito yung daing na bangus guys. Ayan, frozen siya na galing Pilipinas. Binili namin sa Philippine Store. Piprituhin natin at uh, bibigyan natin sila guys para may ulam sila. Yan guys, uh, pinirito ko na yung daing na bangus at uh, pritong talong.
Papa, talong.
Uh, tapos meron tayong bagoong na ginisang bagoong na maraming baboy. Wow! Sarap! Ayan guys, kakain na kami. Antayin ko lang namin si Rafa at umiihi. Ayan ang mahiwagang kamay. Maghuhugas muna tayo para malinis.
Ah, try na.
Okay guys, at uh, let's pray. Habang hinihintay natin si Rafa.
Ano?
Praise God. Panginoon Diyos, na makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa iyong dakilang pag-ibig sa amin. Maraming maraming salamat po sa buong maghapon, sa inyong pag-iingat. Maraming salamat po, Panginoon, sa mga biyaya at pagpapala na nasa aming harapan. Uh, bigyan mo po to ng kalusugan at kagalingan ng aming mga katawan at sa tuwing na Panginoon, Ikaw ang mapurihan at pasalamatan sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Thank you, Lord.
Amen.
Ayos.
Ayos, pwede, pwede, pwede.
Pwede. Malamig na yung talong. At may bagoong tayo rito. Yan. Kain po tayo. Oh, pray ka na, Rod.
Bo, sumubo na kayo.
<laughs> Excuse me po.
Sarap ng ulam namin. Ayan, narap po, nilagay na kita.
Masarap.
Tapos kumuha ka na lang doon.
Hmm, gusto niya tiyan eh. Hmm.
Yung tiyan pa pwede.
Gusto mo tiyan ko? Oh. <clears throat>
Ba. Tama. Kain ba kami?
Hmm.
Ano mo gusto?
Hmm. Nor?
We.
Hmm.
Sama.
Ayoko. May bagoong ako.
Kulang sa toyo di.
Alin?
Yung talong.
Daing?
Yung talong daw. Hindi mo nilagyan to. Yan, piniprito lang.
Di ba? Akala ko nilalagyan.
Ikaw at ang sobra sa toyo.
Hugas ng kamay.
Magkakamay ka ba?
Hmm.
Hindi.
Hindi.
Hmm.
Lagi maglalagay ng po. Ang kausap mo, lola, lolo.
Piyang.
Hmm.
Ikaw mag-out ha.
Kain pa tayo.
Busog ako sa ano.
Parang nasa Pilipinas lang na.
Sa hamburger kanina.
Paggabi, kahit ulam.
Daing, tinapa.
No?
Sarap tinapa ang tamban.
Mm.
Hindi ka naman kumakain ng tamban.
Mo, kumakain ako ng di pag may munggo.
Pag may munggo, eh, paano? Pag walang munggo.
Hindi, kahit walang munggo, pinang, pinag-almusal ko yun.
Ang hirap kang pakainin doon.
Hmm.
Doon kami.
Tinatapon. Nakakita namin na.
Wala na akong matok.
Sabihin pa nila, kumain ka.
Kain pa guys.
Anong pag... <laughs>
Ako naghahanap ako ng lasa ng bibig.
Hmm?
Ah, minor yung kan. kan.
Ah, tubigan ako.
Basa.
Sino ito?
Basa tatay mo.
Okay.
Basa.
Hmm?
Basta si tatay? Kawawa naman si tatay.
Bawo, siyempre, lakas ng ulan, tinamali. Magsama.
Sana.
Sama.
Hindi.
Hmm.
Dumi-dumi na.
Parang naligo si tatay.
Parang nana.
Naligo.
Hindi naman. May hoodie naman siya.
Hmm.
Hmm.
Kala ko wala.
Ako lang.
May huli ka rin.
Ako na.
Kain.
Ah.
Masarap ba ulam?
Para makita ng lola mo.
Na, na, nakuha ba yan? Na, na kain ka ba na ganyan sa Pilipinas?
From?
Sa Pilipinas?
Yeah.
Hindi.
Um.
Hmm. Una. Pogi na. Sarap. Pasko sa sa basketball pa karante ha. Okay guys. Karaos na naman yung aming hapunan. Masarap. Parang sa Pilipinas lang.
No, wala kang gana.
Mm. Ubos na nga. Oh.
Ang gana. Bo.
Kumain ka ng ano eh.
Puno pa ako ng isang kanin. Attendez, monsieur. Attends-moi.
Ito hindi ka dyan.
Alam mo naman, Tatay Del, ikaw lang marunong. Wala pa.
Ito lang. Tsaka meron tayong saging. Kukuha tayong saging.
Yun.
Ayokong saging.
Yan nga lang yung favorite kung ano yata sa Pilipinas.
Ano, prutas. Saging.
Pati mangga.
Mangga.
Mangga pa rin.
Kayo ni nanay, lagi nakamangga.
Mm.
Kaya ba tayo?
Geryo.
Wala. Kamdala ni Rafa.
Mucho come ma saging gora dia, lagi-lagi también bebe mucho.
Yang ayaw ng miss ko. Happy kamdala ni Rafa. Magic.
Lakas, no? Lakas ni Tatay Del
Tawan-tawa.
Galing.
talaga.
Tawan-tawa sa kalokohan niya. Parang kahoy lang, no? Na hinati, no?
Kaya nga.
Oo, sabi ko sa'yo eh. Ako lang gumagawa niyan.
What?
Uy.
Oh.
Ito na.
May work ka ba bukas di?
Ha?
Bukas ng umaga wala.
Meron.
May ano? May work. Bakit?
Samahan sana ako ni Daddy.
Ito ba pa ako eh.
Saan?
Video mo kami, match kami.
Ah, may match kayo.
Buong, buong ano match lang. Walang training.
Anong oras?
Baka mga seven. Lumot na.
Gabi?
Umaga.
Umaga. Sarap.
Ano ka pa pupunta?
Sarap ng tulog na yun.
Umaga.
Ano guys, hanggang dito na aking video. Maraming salamat muli sa inyong panonood at pagsuporta sa aking mga video. Maraming salamat. Good night and God bless.
Go for gold. Go for gold.
Go, go for gold.
Go for gold.
Go for God.
<laughs> Bye-bye.